Eto, ah, isa pa po sa inyo pong isinusulong ng inyong party list, ah, yung streamlining o yung, ah, pagpapasimple, yung, ah, pag-avail ng mga requirements para sa farm equipment, mechanization ng mga magsasaka. Dahil I understand, isa ito sa mga problema dahil kung hindi ka kaanib o miyembro ng, ah, kooperatiba ay parang nungka, ah, parang hindi ka maka-avail ng mga oportunidad na ito, ah, yung mechanization, yung mga traktura at ilan pang mga equipment, ah, Congressman. Pakikwento po, ah, kung ano itong inyo pong isinusulong na pagpapasimple, ah, ng, ah, pag-acquire, mga requirements para sa ganitong mga equipment, Congressman.
Yeah. Uh, Raymond, uh, uh, yung yung hindi hindi lang po sa agrikultura actually, no, ang ang aking pong gusto mangyari, ang aking panawagan at ginagawa na po natin ngayon, actually hindi lang po sa agrikultura, sa lahat po ng ahensya ng ating pamahalaan.
Yes.
Kung mapapansin po ninyo, uh, pati sa D O T R, pati po sa D S W D, lahat po ng ahensya, napakarami pong magagandang programa ng ating pamahalaan.
Mm.
Taon-taon dumarating po sa Kongreso, humihingi ng budget.
Mm.
Pagkatapos po ng isang taon, pagtitingnan po natin, underspending. So, hihingi sila ng budget, may programa, napakaganda ng programa, meron pong uh, budget tayong binibigay dahil maganda yung programa.
Mm.
Pagdating ng isang taon, makikita natin hindi po nagagastos. So, tiningnan ko po, tiningnan po natin kung ano ba talaga yung problema nito, bakit ang dami nating programa, hindi naman nakakarating sa baba.
<chuckles>
Ang lagi nilang reklamo, kung kailangan namin na, nandyan po yung pera ng, uh, ng PhilMech para sa mga post-harvest equipment.
Mm.
Pero pagdating mo sa baba, po silang mga post-harvest equipment. So tiningnan po natin, nalaman po natin doon na kaya naman pala ganon, eh kilo-kilometro po yung uh, haba ng mga requirement hingi.
Mm. Mm.
So para bang meron tayong programa, nilaan na natin, eh para bang pakitang tao, ayaw naman talaga nating ibigay, no? So kaya ang akin, kailangan po natin ito ngayon i-streamline, i-liberalize, simplihan na lang po yung requirement. Ang importante po, makababa ito sa taong bayan. Dahil lagi ko po sinasabi, Raymond, pera ng gobyerno, pera ng taong bayan. Wala pong rason na itong pera na ito ng gobyerno ay hindi ibigay sa mga nangangailangan, sa mga taong bayan, sa mamamayan, lalo na dun sa mga nangangailangan.